Yeah. Kanin. Kumain ka na?
Nakatapos na eh.
Ha?
Wala ko ito eh.
Oh, kainin mo na. Saan ka galing?
Ano sa ano?
Ha? Hinantay kita eh.
Wala nga akong makuha.
Ha? <laughs> Ah, hindi ka ba kumain yan? Ah. Ganina pa ako naghantay sa'yo eh. <laughs> Kumain ka na dahil hapon na. Kailan wala akong dalang tubig. Taga saan ka pala, kuya? Ha?
Wala na akong bahay. Sunog na.
Oo nga, yung ang ano, probinsya mo?
Hindi ko na alam yung probinsya.
Ha?
Hindi ko na alam yung lugar.
Taga Pampanga ka? Saan dito sa Pampanga?
Oo, ito. Sa T V T V.
Sa gilid-gilid?
Oo.
<laughs>
Meron ano. May Facebook yun.
Ay kagabi, umulan kagabi, nabasa ka dito.
Ano,
Lumipat ka. Anong pangalan mo, kuya?
kalimutan ko pangalan ko.
Kalimutan mo?
Oo.
Uy. <laughs>
Tagal-tagal eh. Hindi naman maaro.
Hmm. Ang tagal-tagal na, nakalimutan mo na. Sabi ko, saan kaya si kuya ang wala dito sa ano niya? Ay, nasaan na yung mga kalakal mo dito? Bininta mo na?
Wala na. Kaya pa ko na sa akin eh.
Oh.
Wala na sa ulit eh.
<laughs> Saan galing yan mga chichirya mo?
Iba ano yun. Hindi ko alam kung saan galing.
Bi binigay rin sa'yo yan o?
Hindi ko lang, ayaw na kumuha ko.
Oh.
Dami na yung doon. Mga kinukuha.
Pagsunod kuya, dalhan, dalhan rin kita uli ng pagkain mo, no?
Yung may pagkain, nasa ba?
Ha?
Nasa ba? Parang hindi niya alam niya. Parang hindi niya alam.
Mm. Eh, wala kang, wala ka bang ano kuya, yung kapatid?
Wala ba? Di ba nakakaiwan ko? Malas mo yun. Bata.
Yung nanay mo? Hindi mo na rin alam?
Malas tayo.
Oh?
Hindi pa beta-beta, tapos hindi niya nakakuha.
Mm.
Tama ako ko. Hindi niya alam kung saan ba naman.
<laughs>
Ano ka ka?
Ah, may asawa na yun?
Baka may asawa. Papalupan.
Ikaw, wala kang asawa?
Ako, hindi ko alam kung magkakain.
Ay, sa asawa mo?
One million rin na.
Oh?
Amin ganun. Iniisip nung walang kapatid niya, bahay kapatid. Hindi naman tatago ng kaya naman. Ayaw, hindi ako. Hindi na ako pumunta.
Buti walang mga ahas dito kuya, kubra. Takot sa'yo? <laughs> Si kuya, wala pa pala itong talanghalian. <laughs> Binalikan ko sa'yo kuya, wala palang tanghalian to eh. Ayan o. Ano kuya? Pali, paligid. Ayan, kapaligiran niya. Ito. Si kuya kumakain. Anong pangalan mo kuya?
Nakalimutan ko na.
Nakalimutan mo talaga?
Hmm.
<laughs>
Sarap sana ng kanin.
Ha?
Sarap sana.
Kunti lang kanin? Ah, sunod dagdagan ko, no?
Ayaw mo.
Sunod dagdagan ko ang kanin mo. Pagbalik ko uli.
Binilan ko si kuya ng pagkain eh.
Pag meron, ayaw daw.
Ha?
Meron na kaya na.
Oo. Bu- ulan.
Hindi naman ulat yun. Ay, wala wala. Eh, hindi alam saan napupunta.
Pero yung salita niyo, salita mo kuya, Kapampangan, Tagalog.
Hindi ko alam. Nakalimutan ko alam.
Nakalimutan mo na rin yung ang ling- salita mo.
Paano dito ng Pampangan? Eh, kaya hindi niya alam.
Oh.
Ano sabihin?
<laughs> Kain ka lang kuya. Ubusin mo na yung ulam. Eh, bibili rin ako uli.
Ano tubig eh? Kaya wala naman.
Wala nga eh.
Parang na lang, makakabili. Sinabi ng babae, wala.
Dito dumadaki. Ayan. Ayan. Yan. Ito naman labas, highway. Bitin yung kanin kuya. Bitin. <laughs> Bitin. Dapat dalawa pala, tatlo. Bili ka na lang mamaya ng pangkape mo oh.
Magkakape kami, wala ba raw?
Ha?
Wala ba? Eh, ko sa ako na meron, ako nakakape. Mahal ko yun. Hindi meron ka lang, parang maganda.
Yan si kuya dyan. Yan. Damuhan. Talahiban.
Asukalan. Titira ni kuya dito. Yan. Ito si kuya. Tapos na kumain.
Hmm.
Saan ka bumibili ng ano yan, kap kape?
Hindi ko pwede dun. Doon sa kabila.
Magkano kape doon?
Ganun pa rin binigay ko, dalawang daan dun.
Eh, wala na suklian?
Hmm, meron piso ko dun.
Hmm.
Nawawala yung piso. Iniisip ko, sana ko makita. Sana ko naman.
Eh, baka binili mo rin ng ano eh.
Nawala. Kaya patakbo-takbo.
Ay, ano?
Wala naman piso naman. Dito wala, nawawala dun. Dito.
Eh, baka nandyan lang yan sa ilalim, natakpan ng mga ano mo.
Diba? Yung pagbigay ko doon, akala ko, okay na yan.
Oh. Oh.
Tapos, hindi na umahango. Kaya hindi ko alam paano ginagawa.
Hmm.
Sayang yun.
Sayang yun kung nawala dyan.
Hmm. Sabi ko, ako ko.
Alis ka na, aalis ka naman yan.
Bibili ko sana sila yun.
Ay, bibili ka?
Oo, wala akong matakbuhan. Iisip ako ng isip.
Oh.
Ay, iniisip na sa sa ah, hindi na ako hindi niya na makita.
Hmm. Malayo pa ang binibilhan mo, di, doon pa eh.
Malayo nga, hindi ko nga alam siya yun. Pero malapit lang siya siguro. Doon siya makakita ko nun. Ay, hindi niya alam saan ako. Oo, hindi ko alam saan ako.
Hmm.
Hindi ko nga siya alam. Ano? Hindi ko hindi. Hindi na, hindi ko nagkakita.
Lalabas ka na yan, bibili ka na.
Bibili lang ako siguro. Ay,
Sige. Bibili na daw si kuya ng ano eh. Sigarilyo. Ubos na naman tayo. <laughs> Hirap mo. Eh. Ikan pa. Si kuya, bibili daw siya ng ano eh, bitin daw siya sa ito, kagubatan nito yan. Yan, ayan, yan. Yan, ito, dito. Pa. Yan. Kuya. Tapos nabibili na siyang. Bibili ka na yan, kuya. Sige, bili ka na.
Ito ba kami, oh.
Kaya bibili na daw siya ng ano eh. Kape. Bitin daw siya sa kanin. Ah, next ko kung saan pupunta. Si Kuya. Saan bumibili ng kape ah. Layo na. Yan yung katira si Kuya yan. Sa damuhan na yan. Yan dyan sa gitna. Yan. Siya lang mag-isa. Ayan dyan. Ayan, yung daanan niya. Basurahan. Sunod bilhan ko siya uli ng kanin, bitin. Bitin daw siya sa kanin dala ko. <laughs> Kala ko mahina lang kumain, malakas palang kumain. Mahina sa ulam. Dito lang to. Dito lang to. Ito sa inyo. Yan. Yan siya. Dumadaan ni Kuya, yan, yan, yan. Dumadaan yun. Yan. Yan siya dumadaan, papasok sa looban doon. Papunta doon, doon. Sa may ano, gitna na yan, na talahiban na yan doon. Sige na guys, uh, babay na, babay na dahil may lakad na naman tayong iba. Babay na mga kabalbas.